You gave it away. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Na L S S pa ako mga kabisdak <laughs> dahil kumanta kami ng Jingle Bells ng aking mga estudyante. Kakatapos lang natin sa ating pasok. Oh, hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajumaw. Huwag niyo akong tularan kasi hindi ako nag-seatbelt. <laughs> Pupunta ako sa bayan. Nandito si Little Insoy, katabi ko. Hindi ako nag-seatbelt. Oh. Dapat mag-seatbelt talaga mga kabisdak ha, dahil hindi po natin maiiwasan. Hindi natin alam kung kailan ang disgrasya. Huwag niyo akong tularan ha. Oh, nag-seatbelt lang ako pag long drive. Oh, pero kahit long drive or short <laughs> drive, mag-seatbelt talaga tayo mga kabisdak. Oh. Huwag niyo akong tularan. So ayan, happy Christmas, Merry, Merry Christmas. It's, it's December twenty-four. <laughs> Pinasiga ang mataba. four. <laughs> Wala po, wala, parang wala lang ang Christmas dito sa Korea. Pero Pinoy man tayo. Dahil Pinay man tayo is, oh, meron pa rin, pa rin tayong konting mga aktibidades. Ang plano ko is, uh, ngayon is Martes mga kabisdak, pumunta si Daddy Insoy at si Bianan sa Seoul. Kasi nga operation day ni Bianan sa kanyang mata. Pero si Daddy Insoy is uuwi din siya. Doon lang si Bianan mag-stay sa bahay nila, Kunoni, kasi taga Seoul man si Kunoni. On the way na si Daddy Insoy pauwi dito sa amin. So sa Yanggu, sa bayan kami mag-meet up. Uh, so doon na rin kami siguro mag-dinner kami doon. And then tingnan namin kung anong meron sa bayan. Yun lang ang aming gagawin for Christmas. Bukas ay magstay home lang kami kasi ang lamig-lamig mga kabisdak. <laughs> So ngayon is uh, malapit naman kami sa bayan. So punta na lang kami sa bayan, no? O, diba? <laughs> Mag-dinner, tingnan natin kung anong meron. Thank you so much po sa lahat ng nanood ng ating mga videos at sa suporta niyo mga kabisdak. I hope to see you next year at sa mga susunod pang taon. Sana ay magsama-sama pa tayo ng matagal. Ah, next kasi graduation pala ni Jumo, ni Little Insect hapon. So mauna po yung ma-upload saka ito. Oh. Inshallah karon, happy happy man si Little Insoy kasi nakatanggap man ng maraming Christmas pasalubong galing sa school. Kahit na graduation nila kahapon, kahit na ano na, <laughs> kahit na graduate na siya kahapon, na siya kahapon, pwede pa rin sila pumasok uh, during winter break. Yung uh, kanilang winter break talaga na as in bakasyon ng mga students at ng mga teachers, two weeks lang sa February. Pwede din hindi pumasok ang mga bata dahil na nag-graduate naman sila. Pero kami kasi mga working parents, so walang mabinlan, wala, walang magbabantay sa bahay. So pwede silang pumasok sa school. Open pa rin po ang school.
Bells on bobtails ring, making spirits bright. Merry Christmas mga kabisdak! Oh, Merry ang Christmas, kahit hindi Merry ang Christmas dito, Merry pa din ang puso ko kasi nga Pinoy man tayo, no? <laughs> Bukas magbiko siguro ako, magluto ako ng malig- malagkit na rice, malagkit na sticky. Sabihin ko sana malagkit na sticky. Uh, biko, yung ating kakanin ba, sikat na kakanin. Biko lang ang aking gagawin bukas. So, yun lang. Dito na kami sa bayan mga kabisdak. After one hour pa daw si Daddy Insoy makarating dito sa Yanggu, sa amin. So nag-standby lang kami ni Little Insoy dito sa may park. Nasa kay Daddy Insoy, dinala kasi ni Daddy Insoy ang aking card. So hindi pa ako pwedeng pumunta sa mga mart or sa Daiso. Plano ko pa sanang uh, bumili ng ano, yung clay. Clay or yung slime bitaw mga kabisdak. So ayun, wala akong magawa. Kapag walang pera, wala tayong magagawa <laughs> kundi mag-standby na lang. Chongoya! Naglalaro si Little Insoy dito sa snow.
Hindi kami masyadong nag-standby sa loob ng kotse dahil kapag palaging naka-on ang ating heater ay nako, ang mahal-mahal ng gasolina mga kabisdak. So ayan, kahit na malamig sa labas ay naglakad-lakad lang kami ni Little Insoy at siya pala ay maiihi din. So saktong-sakto no, tamang-tama. O alam na niya kung saan ang toilet dahil palagi po kami dito gumagala tuwing summer. O pabalik-balik po kami sa water slide na yan.
Gusto pala niya maihi. Oh, Joe, ha?
May water slide kasi dito sa gitna ng playground dito sa bayan.
Ate.
So si Little Insoy pala kapag nag-C R kami sa toilet ng pambabae ko siya dinadala dahil ano man hindi pa niya kaya yung mag-aihi mag-isa.
Toilet. Ha?
Natatakot siya ba na mag-isang pumasok sa loob ng C R panlalaki? So ang ginagawa ko, sinasama ko na lang siya dahil hindi man din ako pwedeng pumasok sa C R ng mga lalaki, parang ang sagwa-sagwa naman mga kabisdak. So ang bata na lang ang dinadala ko dito sa female C R. <laughs> Naghahanap ako sa cellphone, nandito lang pala, naka-on pala, <laughs> nag-record pala ako mga kabisdak, no? So tara sa labas, ating libutin ang Winter Wonderland.
Na-shock ako mga kabisdak. Akala ko multo na yang nasa ano ko oh, side mirror ko oh. Sus. <laughs> Kung i-zoom in natin yan, oh, parang hindi ko maintindihan anong ano yan, statua ba yan? Parang parang ibon na parang penguin na parang babae na parang lalaki na ang laki ng bayag. <laughs> Pumasok na kami sa loob ng kotse kasi grabe, sobrang lamig. Naninigas na yung kamay ko mga kabisdak. Nagapink-pink na yung mukha ni Little Insoy. Sa akin, hindi na ito magapink-pink kasi pink ma pink man lahat. O ganito kapag masyadong marami guys yung bibig, bibig ko naninigas. Hindi na ako makapagbigkas ng maayos.
Dito daw kami makikita sa tapat ng open market dahil may malaking Christmas tree dito at may Santa daw na namimigay ng mga regalo sa mga bata. So kasama man natin si Little Insoy ay tara na, huwag na magpatumpik-tumpik pa. <laughs> Ating ano bisitahin kung totoo, kung tunay ba ang kanilang Santa Claus dito mga kabisdak. Pero parang ako pa yung mas excited kay Little Insoy dahil hindi pa man ako nakakita ng Santa mga kabisdak, no wala pa mang nagbibigay sa akin ng regalo dyan sa Pilipinas nung ako ay bata pa. <laughs> Yung nanay ko man lang, tapos mag-ano pa ako no, magaligid-ligid pa ako, kailangan ko pang humiga sa sahig para mabilhan ako ng regalo. <laughs> Kaswerte na ng mga bata ngayon kasi ipapa-GCash na lang ni Ninong at Ninang ang kanilang mga pamasko. <laughs>
안녕하세요. 와, 산타 할아버지다 종우야.
Naiinip na ang ating Little Insoy dyan dahil kailangan man nating pumila mga kabisdak. Medyo mahaba-haba din ang kanilang pila. So wala talaga, gusto na niyang umalis. Nilalamig na yan mga kabisdak. <laughs> Sabi ko, enjoy natin yung time na ito. Tingnan mo si Santa Harabuji, oh, si Santa, Santa Harabuji po ang tawag nila sa Santa Claus. Harabuji means uh, grandpa. So Santa Grandpa ang tawag ng mga bata dito, no? Santa Harabuji. Tapos kasama niya si Snowman. Sila po ay mga kawani ng gobyerno mga kabisdak. Nagtatrabaho yan sila dito sa barangay hall ng barangay Poblasyon. Poblasyon dito sa aming bayan. O yan, <laughs> di ba? Masaya din naman siya mga kabisdak na yung mga bata is masaya siya pero malamig nga lang. Kaya nagmamadali kaming makatanggap ng regalo, makapag, makapag-picture kay Santa at umuwi na.
So nung
Turn na namin, o kami na ang next mga kabisdak ay uwing-uwi naman ang ating Little Insoy. So kinausap ko siya na sige ito na lang, o tayo na ang susunod, mapapicture na tayo at tatanggap tayo ng regalo. O kahit may marami man kami mga ano sa bahay mga kabisdak, pero iba pa rin yung <laughs> galing kay Santa. So ang na-receive po ni Little Insoy ay ano guys, chips, corn chips. O ayan na, na-enjoy talaga ko dito mga kabisdak. O at <laughs> saglit lang kami nagpa-picture tapos uh, pumasok na sa kotse. Dito na rin kami sa bayan maghahapunan. Ang sabi ko kay Daddy Insoy, itry natin yung mukjang na nakita ko sa post ni Ate Ribilin. Shout out Ate Ribilin! <laughs> Ni Madam Chairman. Parang masarap kasi, sa, kasi siya tingnan. Nasa loob na si Daddy Insoy at Little Insoy. Nasa loob na sila ng restaurant, naghahanap ng upuan. Ako naman is pupunta tayo sa convenience store para bumili ng gim.
Para kay Little Insoy, hindi pa man yan kumakain si Little Insoy ng mga ano guys, yung maanghang. Hindi ko lang sure kung kakain siya ditong mukjang. Mukjang po ang tawag sa grilled na small intestine ng baka.
Ka.
Na-curious kasi ako kung anong lasa ng grilled small intestine ng baka dahil nakatikim na ako sa, dyan sa atin sa Pinas, yung sa Bisaya tinatawag ng pinakupsan na intestine ng baboy na pagkasarap-sarap man mga kabisdak.
김 있나요? 김.
So sige na, itry natin itong dito sa Korea. Isi-share ko sa inyo mga kabisdak, ang pinakamasarap para sa akin po, ang pinakamasarap na brand ng gim ay ito po, Yangban. Hanapin nyo yung nasa Korea. Yangban po na tatak, yan po, brand name niya ay Yangban. Masarap talaga yan guys. Sa lahat ng natikman ko na seasoned liver na tinatawag nilang gim, yan po talaga ang pinakamasarap.
Na.
Sa sobrang sarap niyan mga kabisdak, halos naubos ni Little Insoy ang dalawang pack. Yes mga kabisdak, dalawang pack at isang cup ng rice. Siya lang po mag-isa ang kumain. O, di ba? Ganyan siya kasarap mga kabisdak. Gustong gusto yan ng mga bata. Kapag papasok ka po sa Korean restaurant, ang una nilang isi-serve ay ang kanilang mga side dishes na free po yan mga kabisdak. So, yan po, may coleslaw, green chili, carrots, kaktugi, yung ating radish kimchi mga kabisdak. Siyempre, hindi mawawala ang soju, no? Nagustuhan ko rin itong style ng mga Korean restaurant ba. Sa habang tayo ay naghihintay sa ating main dish, hindi tayo maboring sa paghihintay, ay kumakain na tayo, pinapapak na natin yung mga side dishes, which is very good, no? <laughs> Nabusog na tayo sa mga side dishes, hindi pa dumating ang main dish. <laughs> Joke lang. Ang gusto ko dito sa Korea mga kabisdak, ang kanilang service. Pagkabilis-bilis po ng kanilang service, yan po ang tinatawag nilang K-speed. Pero tingnan, tingin ninyo naman ang aking inner clothes. O, bakit ako nagsuot ng dark colored na inner clothes? Ang awkward na lang talaga tingnan. Ay, sige na lang, wala na tayong magagawa dyan next time. O, i-ready ko na ang aking puti na inner clothes. Yan po ay heat tech. Maganda po yung suotin tuwing winter. Nala, mga on, kain po tayo mga kabisdak. Hindi po ako kumakain ng green na chili kasi masyadong maanghang po yan. Yan po yung tinanim namin sa farm, yung chunyang kotso. Maliliit niyan mga kabisdak, pero maanghang talaga. Super anghang, hindi ko kaya. So carrots na lang aking pinapapak. Si Little Insoy ay kumakain na po siya ng kanyang gim and rice. Tamang-tama at dumating po ang geranchim. Free din po yan mga kabisdak. Kasama po yan sa kanilang mga side dishes, which is paborito po ni Little Insoy. Ayan, nilagyan ko na yung plate ni Little Insoy para lumamig siya. Yan, marami pong kanin ang nakakain ni Little Insoy kapag may ganyan na pagkain siya. Geranchim. Niluluto ko yan sa clay pot. Next time, ipapakita ko sa inyo. Pero nag-vlog na po ako niyan. Panoorin nyo lang po sa aking mga past vlogs. So, ito na po ang ating mukching, mukchang, mukchang pala, mukching. Mukchang small intestine ng baka. Luto na po yan mga kabisdak. Parang ginigrill na lang siya. Uh, inuulit siyang niluto, tas ginigrill na lang ganyan. Pasintabi po sa mga kapatid natin hindi kumakain ng baboy, no? At ano, yung laman loob ng baboy. So, mga mahihina ang sikmura, <laughs> hindi kayang kumain ng intestine yan.
Pasintabi, excuse me po sa inyo, pero ako po ay sarap na sarap po dito. Small intestine ng baka mga kabisdak, wala po siyang amoy. As in, walang amoy, walang langsa, at masarap po. Ewan ko paano nila niluto yan. Ang sarap-sarap. Mas masarap pa po siya sa pinakupsan natin sa Pilipinas.
Nas.
Lalo siyang sumasarap kapag isawsaw mo na sa kanyang sauce. May sauce kasi yan, yung may maraming white onions. Yun po yun mga kabisdak ang kanyang sauce.
What's your only problem niya?
뭐 왈라라 진짜 only one problem. Money? 아이고 무슨 그것도 construction 알바하면은 그냥 one day 그냥 one hundred thousand 픽 하고 어?
Ah. Mm.
뭐 뭐 parents 뭐 already healthy maybe 식으로 뭐 I don't know.
Mm. Mm. Mm.
네, 뭐 my health very healthy 뭐, 뭐 only one problem, only one stress.
뭐.
I need 바바이거든.
<laughs> 앉아.
어?
Yun eh, sok-sok.
이석역이랑 턱이랑 갖고는 올 날라낀데 그 뭐야 그게?
Mm.
어, we don't wanna touch each other이잖아.
<laughs>
I wanna touch the soft skin이거든. 응?
Datutoy. <laughs> Bisong.
응, 또 또 요알 뭐. 응? 아, 근데 힘들어.
<laughs>
아, my love you. 진짜 my love you. 아, 짜증나.
Marami kasi akong nakikita ang mga lalaki dito na mga ano ba in their twenties mga kabisdak ba, mga young Koreans. So ang sabi ko kay Daddy Insoy, ang saya-saya ng buhay ng mga young Koreans ngayon kasi wala nang problema. So na-share niya dati na ganon din ang kanyang buhay guys, masaya din daw, walang problema sa pera, sa health, sa parents, wala talaga.
Dahil
Habang nag-school siya is naga-part-time din siya dati mga kabisdak. So ayun nga, malaki-laki man yung sahod, nabibili niya ang kanyang mga gusto at naka-jamming-jamming pa sa mga barkada. Pero yun nga, may isang problema lang. Ang hirap daw makahanap ng babae. Oh, alam niyo mga kabisdak, ang mga Koreana ay super high standards talaga. Tapos si Daddy Insoy ay high standard din na pagkalalaki. <laughs> Hindi siya pumapatol yung mga ano-ano lang. <laughs> High standard po yan si Daddy Insoy dati. At ang mga Koreana ay high standard din. Hindi sila pumapatol kay Daddy Insoy dahil hindi man masyadong matangkad si Daddy Insoy guys. Tingnan nyo ang height ni Daddy Insoy, parang Pinoy lang no. Ayaw ng mga Koreano, Koreana. Ayaw ng mga Koreana na hindi matangkad ang lalaki. Ang height po ang isa sa kanilang mga requirements para maghanap ng boyfriend.
Oh.
<laughs> Ganyan mga kabisdak. Pagkatapos namin kumain ay pumunta po kami sa Daiso para bumili ng clay ni Little Insoy. And then, pauwi na kami mga kabisdak. Nakalimutan ko na kailangan ko pala bumili ng coconut milk, pastilan dolor.
Coconut.
Wala po ako magagawang biko nito dahil hindi man ako nakabili ng ano, coconut milk ay kasayang naman uy. At pagkadating namin sa bahay ay nakipag-video call itong pamangkin ni Daddy Insoy, si Kim Hira. Siya po ang anak ni Chagon eh. Gusto niyang mag-greet ng Merry Christmas daw. <laughs> At nakipagchika siya sa kanyang uncle tungkol sa kanyang love life. Yan si Kim Hira mga kabisdak, younger lang yan sa akin ng two years younger lang yan sa akin pero hindi pa sila nag-aasawa guys. Ganyan po sila kapili sa lalaki.
So nagtatanong siya sa kanyang samchon, sa kanyang uncle tungkol sa kanyang boyfriend kasi parang weird daw. So tinatanong niya kung okay lang ba ang ganito na attitude ng lalaki, hindi ba ito ano, hindi ba ito red flag, o ganyan sila ka-close.
Hello mga kabisdak! Merry Christmas! Ho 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 ho! <laughs> Ako lang yung maingay dito, no? Ang, ang tahimik ng paligid. <laughs> Ho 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 ho! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Oh, kahit na magsigaw-sigaw ako dito, walang magagalit kasi wala mang tao. <laughs> Today is December twenty-five. Araw ng Martes. Ay, hindi pala. Miyerkules. twenty-fifth. Oh, si Mingming. Oh, sama-sama talaga yan si Mingming sa at. Ay, Merry Christmas, Ming! Ikaw ba? <laughs> Merry Christmas, Mingming! Uh, dali, dali, dali. Mag-post na. Uh, si Little Insoy nandoon pa. Uh, mamaya na daw siya. May dala akong, ano guys, bo, ano yan, parang bola-bola. Uh, yan, niluto ko kaninang umaga. Uh, ulam namin ni Little Insoy kaninang umaga. Dadalhin ko kasi doon kami daw sa bahay ni Benan. Uh, mas maano kasi sa bahay ni Benan mga kabisdak, mas uh, warm compared sa amin, no. <laughs> Diba? Oh, nandyan na si Little Insoy. Ding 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 dang ding shush. Oh.
Gusto ko sanang kumanta dyan, magkaroling ako sa inyo mga kabisdak ba, pero wag na lang, hindi ko na lang itinuloy, baka mabwisit kayo sa aking, ano, sa aking boses ba. <laughs> Wala na, hindi na sinuot ni Little Insoy ang kanyang jumper, ang kanyang jacket, hindi daw siya nilalamig.
Kapag bata pa, hindi pa yan masyadong tinatabla ng lamig. So, hinubad niya po ang kanyang padding. Nagapkap na, nag, itong, alam niyo ba guys, ang story nitong pula na ano ko? Ano ba ang tawag nito mga kabisdak? Itong cone hat? Hindi man to cone hat. Uy, cone hat para man yung pang birthday. Ah, basta itong sombrero. <laughs> Maga seven years na po ito sa akin. twenty seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. seven years na pala. seven years na po sa akin ito aking pulang sombrero. Yan. <laughs> O, diba? Ano pa rin siya? Maganda pa rin siya hanggang ngayon pero parang lumalaki yata ang aking ulo. Eh. <laughs> Yan. Sinuot natin kasi Christmas man, diba? Uh, Merry Christmas! Palit ulit. Merry Christmas! <laughs>
At hindi pa dyan nagtatapos ang Merry Christmas natin. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Pumasok na si Little Insoy.
Check natin anong ginagawa ni Little Insoy. Oh, busy yan sa pagkalkal ng mga gamit dito. Tada! Yan po si Little Insoy. One year siya mga kabisdak dyan. Ayan. Yan po siya. Mataba yan siya. One year. <laughs> Manang-mana yung kanyang noo sa kanyang papa. Nakuha niya pa ang noo. Ganyan talaga ang noo nila ni Insoy nung bata pa siya mga kabisdak. Isyash! One year old siya mga kabisdak dyan. Dito sa Korea, ang mga apo na lalaki, uh, nila, uh, yung frame, picture, uh, picture ng mga apong lalaki, naka-display talaga yan sa bahay ng mga lola. Or sa bahay din namin. O, ganyan mga kabisdak. <laughs> Ito lang po ang apo ni Biyenan dito sa Korea. Yung mga lalaki niyang apo nandoon sa Japan. O, one and only apo sa Korea. At gosh!
At para sa ating lunch ay ininit ko lang itong, minicrowave ko lang ating pizza, tatlong slices ng pizza. Busog pa daw si Daddy Insoy at si Little Insoy. Naga, ano kasi yung breakfast namin mga kabisdak, late breakfast. So ako na lang ang maga-lunch ngayon. Habang tayo ay naghahanda ng ating pananghalian, ay nais ko lang batiin ng isang happy silver wedding anniversary kay Mister Richie Borsena Flaviano and Missus Mary Jane Flaviano. Sa December thirty-one po ang kanilang wedding anniversary, twenty-five years of being husband and wife. Congratulations po sa inyong wedding anniversary and shout out kay Ma'am Jem na nasa Sharjah, U A E, uh, anak ni Ma'am Mayang de Guzman. Shout out din sa kanyang dalawang anak, Ayman and Jenny. And hello kay Ma'am Ala Calbacite from Cebu, Ma'am Mela Matias from Tuao, Cagayan Valley, Ma'am Agnes Ereso, hello ma'am, happy viewing. Shout out din kay Ma'am Dinah Corteros Vacunawa at sa lahat ng Corteros family sa Tagbilaran, Bohol. Og hello kay Ma'am Wine Reyes from Israel. Inaya ko din ang ating Little Insoy na kumain ng pizza pero busog pa yan mga kabisdak. Sinisingot-singot na lang niya ang kiwi at orange pero ayaw, wala siyang ganang kumain ng prutas ngayon. So sige na lang, mamaya na lang natin yan pakainin.
<laughs> So, ayan. <laughs> Wala man ako magawa, mga kabisdak. Naglalaro si Little Insoy sa loob ng bahay. Si Daddy Insoy naman is, ano siya guys, nagre-ready siya sa mga, <laughs> nagre-ready siya sa <laughs> mga kahoy ni Milan Panggatong. Oh, ayan. O, diba? Ang ganda ng ating coat. Oh, isuot natin tong coat na pinakatago-tago lang sa closet ni Biyenan ba? <laughs> Hata. Oh. <laughs> Ah,
Ay nakalimutan kong i-share sa inyo mga kabisdak, ang original plan talaga namin ni Daddy Insoy is, di ba, pumunta man nung Martes, is pumunta December twenty-four, pumunta sa Seoul si, ano, si Bianan para sa kanyang eye operation. So ang plano namin is pupunta din kami ni, kami ni ako, tas si Little Insoy after sa aking pasok, after sa school, ay pupunta din kaming Seoul. So doon na kaming magmi-meet ni Bianan, Kunun ni at si Daddy Insoy. So doon kami mag-spend ng Christmas sana sa Seoul. Then after sa Seoul, pupunta kaming Suwon.
These three words, these three words, they can change our life forever. Oh, And I promise you that we will always be together till the end of time. Ooh. I give you, I give you, I need, I need somebody to love, somebody to love.
무서워, 무서워. 응? 깜빡.
Boring ka, boring. We wish you last Christmas I give you my heart. <laughs> The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Sarado? Sarado?
무서워, 무서워, 무서워.
<laughs> Natatakot man si Daddy Insoy, mga kabisdak. Once bitten.
크레이지 바바에는 무서운 거야 이거.
<laughs> O di ba, nawala po ang aking boring. Nawala po ang ating ano guys, lungkot. Ang saya-saya mga kabisdak. Last Christmas, I gave you my heart. <laughs> So, meron dito ano mga kabisdak, meron dito ipinadala ang taga-church dito sa aming barangay guys. May, yan, dito sa aming barangay may mga simbahan. Gyuhi, Gyuhi means church. Tapos, nung Pasko, pinadalhan nila si Venan ng regalo. Samot na. Binuksan na po ito ni Venan. Sabi niya sa akin, kunin mo kung ano ang gusto mo. Meron naman kami maraming ano, stock sa bahay. So, hindi na ako magdadala nito. Yan, body wash. Isang box ito mga kabisdak. Body wash, shampoo, game, seasoned laver, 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 game, uh, cereal, another game, shredded ito na game mga kabisdak. And then, Yukgaejang. Oh. Ready to eat na ito mga kabisdak. Initin lang. Ito is gumtang. Sabaw ito ng baka. Tapos mayroong, oh, gusto ko to! Pimple patch. Para sa ating pimple. Oh, akin na to. Hindi naman pinipimple si Bianan mga kabisdak. Nasabi niya sa akin na kunin ko na kung ano na gusto ko. Yan, ano to guys? Ulam. Ito, hetpan. Cooked rice na mga kabisdak. Ilagay mo lang sa microwave or i-steam mo. Initin mo lang. Luto na po ito na rice. O, jajangmyeon. Uh, dried seaweed para sa ating miyeokguk. Uh, japchae. Ito po ang pansit ng mga Koreano guys. Pansit. Jin Ramyeon. Oh. Panghugas ng sabon. Ah, panghugas ng sabon. Sabon para panghugas ng plato at kamay. Cooking oil. Toothpaste. Tatlong pirasong toothpaste. Yan. Curry powder. And uh, kitchen towel. Man tawag na dito mga kabisdak. Kitchen towel. Hindi naman to table napkin. Kitchen towel. Para sa ating pimple. Yan. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Merry Christmas! Ingat lahat!